Eto na siguro ang pinakamaliit ang self-confidence na hayop sa dagat. Ang blobfish. Tinanghal na world's ugliest animal. Pero teka lang, pangit ba talaga siya? O sinisiraan lang natin siya? Sa ilalim ng dagat, normal lang ang itsura niya, parang simpleng isda na chill lang. Pero once na iakyat mo siya sa ibabaw, nako, mukha siyang natunaw na siopao. Ang dahilan, pressure. Sa ilalim ng dagat, yung super high pressure ang nagho-hold ng katawan niya. Kaya nung inangat siya sa ibabaw, wala nang pressure, parang gelatin na natunaw. Para siyang tropa mong fresh pag naka-filter sa I G, pero pag nakita mo sa personal, blobfish mode agad.
Ah, ganun ba? Sana pinatato mo sa noo mo.
Kung ikaw din mabigyan ng title na World's Ugliest, tatanggapin mo ba proudly, o lalaban ka sa talent portion para bawiin ang karangalan? Comment mo sa baba at huwag kalimutang i-follow ang Trivia Treats para sa mas marami pang kwelang animal facts.